Nagdeklara ng outbreak ng pertussis o whooping cough ang Quezon City kasunod ng pagtaas ng kaso sa lungsod. Batay sa datos, umabot sa dalawampu't tatlo ang kaso ng pertussis sa Quezon City mula Enero hanggang Marso, kung saan apat na sanggol ang namatay. Ayon sa Department of Health, sa loob lamang ng nakaraang sampung linggo ay nakapagtala na sila ng four hundred fifty-three cases na pertussis sa iba't ibang panig ng bansa mula sa mahigit lamang sa dalawampu't tatlong kaso noong twenty twenty-three. Ang pertussis o whooping cough ay maaring makahawa ng hanggang labing walong tao, bata man o matanda, kaya't mabilis tumaas ang bilang ng apektado. Bukod sa pertussis, tumataas rin ang kaso ng tigdas at rubella. Dahil dito, hinikayat po ng D O H ang publiko na samantalahin ang mga libreng bakuna na makukuha sa mga health centers para makaiwas sa pertussis, tigdas at rubella. Naglatag na rin ng protocols at guidelines ng D O H para mabawasan ang pagkalat ng mga naturang sakit.